Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, magbabasa tayo ng ating mga mensahe. Ayan. Basta ako, pag bimbangan ako ng asawa ko, ready to fight lagi ko. Pagod sa pag-drive, kaya doon ako bumabawi para mapawi ang pagod niya. So, ang ating sender, mga kasawi, ay isang babae na ang sabi niya ay kapag dumarating yung asawa niya ay ready to fight na siya. Kasi nga syempre dahil ang kanyang asawa ay pagod ito sa pagda-drive. So, sa pamamagitan ng kanyang pagpayag sa pagbimbangan, so ibig sabihin doon napapawi ang pagod ng kanyang asawa. So magbibigay tayo ng opinion dito, mga kasawi. Para naman sa akin is napakaganda ng mindset ng isang babae kapag ganito yung kanyang iniisip. Kumbaga, syempre ang isang lalaki kapag pagod ito sa trabaho, tapos niyayaya siya ng kanyang asawa, so pinagbibigyan niya ito pagdating sa bimbangan o sa pakikipagjugjugan, mga kasawi. Napaka-importante sa mga kababaihan na talagang kapag nagyaya si Mrs., kapag nagyaya si Mr. ay pinagbibigyan sila, lalo kapag sila ay pagod sa trabaho. Tapos syempre, yun na yung parang pahinga ka na niya. Kaya kapag once nagyaya si Mr. sa inyo ay pinagbibigyan na kaagad ng kanyang asawa. So kapag ganito ang asawa mo na babae, ibig sabihin napakaswerte mo na kasi bibihira ang may ganitong mindset, mga kasawi, na pinagbibigyan yung isang lalaki na makipagjugyugan. Kasi may mga kababaihan na talagang hindi nila pinapakinggan, hindi iniintindi ang isang lalaki kahit napagod ito sa trabaho, hindi nila binibigyan ba kung sa atin, hindi nila binibigyan ng gift na sa pamamagitan ng ganito ay napapawi na ang pagod ng kanilang mga asawa. Kaya sa mga kalalakihan na may asawang ganito, napakaswerte mo na kapag nakatagpo ka ng isang babae na talagang kapag ka nagyaya ka ng jugjugan ay pumapayag ito, pinagbibigyan ka kasi maganda yung kanyang hangarin dahil ika nga sabi niya, eto lang yung maibibigay niya na para mapawi ang pagod ng kanyang asawa ay pagbigyan si mister kapag humingi ito ng bingbang kasawi. Siyempre, 'di ba, napaka-thankful at grateful ng isang lalaki kapag ka nakatagpo ng misis na ganito, na talagang ganito yung kanyang mindset na iniisip ang pagod sa pagtatrabaho, mga kasawi. Mga kababaihan, kapag ka ganito yung asawa ninyo at talagang hindi naman kayo masyadong pagod, kapag nagyaya si mister sa inyo, ay pagbibigyan ninyo. Kasi nga sabi nga nila, eto yung pahinga niya. So kailangan kapag ka ikaw yung pahinga niya at talagang humihingi sa'yo, pagbigyan mo eto. Kahit na minsan pagod tayo sa ating mga trabaho, kasi ito ay obligasyon natin bilang asawa na pagbibigyan si mister sa kanilang kagustuhan na makipagjugjugan kasi nga ikaw ay na-miss ka niya, kumbaga gusto niya na talagang kahit pagod siya ay talagang ma-realize niya at talagang maramdaman niya yung pakiramdam na masarap kapag once na nagyaya sa inyo si mister ng jugjugan, mga kasawi.
So po, mga kasawi, yung ating suggestion sa ating sender na isang babae, ay ipagpatuloy mo lang yung iyong kagandahang mindset, mga kasawi, kasi I'm sure natatagal ang inyong relasyon kapag ganito yung iyong inuugali at pagtrato sa iyong asawa, kasi bibihira sa mga kababaihan na nagtatrato sila ng ganito sa kanilang mga asawa na iniisip din ang kanyang mister. Kaya pag nagyaya ay talagang pinagbibigyan nila at hindi ito pinagdadamot, binibigay niya talaga, binibigay niya ng buo ang kanyang sarili para naman ma-appreciate ng isang lalaki at napapawi ang kanilang pagod, mga kasawi. Yun lamang po, mga kasawi, yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.